Anong ganap sa mundo ng showbiz? Isa lang ang hula ng mga netizen base sa no-brainer teaser ng GMA sa kung sinong award-winning actress ang susunod na magiging Kapuso. Ayon sa teaser, ang award-winning actress will soon be a Kapuso. Giveaway raw kasi ang BA sa nasabing tagline o teaser. Unang pumailanlang ang chismis na lilipat si Bea sa GMA mula ABS-CBN dahil may gagawin silang pelikula ni Alden Richards, ang Moment to Remember. Bale Filipino adaptation ito ng 2004 Korean film, halaw sa Japanese material na Pure Soul noong 2001. Bagamat kalat na ang paglipat ni Bea sa GMA, may chismis na hindi umano nagkasarahan ng negosasyon dahil sa taas ng talent fee ng aktres. Kung sakasakaling kasado na ang transfer ni Bea sa GMA, siya bale ang ikalimang produkto ng Star Circle Batch 10 na lumundag sa GMA following Nadine Samonte, Karel Marquez, Dennis Trillo at Alfred Vargas na inilunsad noong 2010. Anong masasabi mo sa balitang ito?